Hello guys! Welcome back to my channel! And ayan nga po, another video na naman ako today. And for today's video guys, ay isi-share ko po sa inyo kung paano pabalikin ang ganda ng aglonema. Siya yung guys, yung mga aglaw na medyo matataas na o kung tawagin ay lege na. At saka guys, yung ibang aglaw dito na aking ikakat ay mga ano sila, mga nakahapay ba. Ayan, pababalikin natin yung ganda nila para mas maganda silang tingnan. Ayan. Yun guys yung purpose kaya ikakat ko yung aking mga aglaw, yung mga medyo leggy na at saka guys yung hindi maganda yung kanilang pagkakapwesto sa paso. Ayan. Yung iba guys ditong halaman ay siya yung mga nakahapay guys. Ayan. Ang papangit nila kaya ikakat ko na rin sila guys para medyo mas gumanda sila. Ayan. At kung mapansin niyo guys, ayan nga, sinisimulan ko na yung pagkat sa aking mga halaman. Ayan guys, yung aking mga mother plant ay akin pong ikinakat para mas, ano sila, para mas gumanda pa sila guys. Kasi kapag ayan, pag yung mga kinat ko guys, kapag yan ay nagkaroon na ng ugat, ayan, pwede ko na yan itanim sa paso ulit. O katulad niyan, niyang ano niyan, aglaw guys, ayan, ano siya, nasa gilid na siya nakatanim. So, ang gagawin ko, ikakat ko siya. Ayan, ikakat ko siya kasi hindi na maganda yung kanyang pagkakatanim. Hindi na siya nakagitna sa paso. So, ayan, kaya naisipan ko na rin na isama siya dun sa mga halaman na aking ikakat. And ayan siya, meron sana siyang mga suhi guys. Yung mga pinagkatan ko guys, yung iba dyan ay halos meron na siyang mga babies. Ayan. At ayan naman guys, yung aking anong yan, aglaw na yan. Kung mapansin ninyo, tagilid siya yung pagkakaano niya sa paso. Kaya naisipan ko na rin na ano na siya ikat. Kasi hindi na siya maganda yung kanyang pagkakapwesto sa aking pagkakatanim. So kaya ayan, isasama ko na rin siya sa aking puputulin. Kasi guys, ang pangit niyang tingnan, hindi na siya nakaayos ng pagkatanim. Harapay na ba? Ayan. Kasi nga guys, gawa yan nung bagyong Paeng. Ayan. Sa sobrang lakas ng hangin, ayan yung mga nangyari sa halaman ko. Humarapay sila sa paso. Ayan. Ayan guys, isa pa yan. Tingnan nyo naman yung klase niya. Halos lumabas na siya sa paso. Yung kanyang mga dahon. Kaya ayan, at saka medyo ano na siya, leggy na siya. Kaya talagang kailangan ko na siyang putulin para mas bumalik yung kanyang ganda. Ayan.
At saka guys, yung way na yan na pagka-cut sa aking mga mother, yung pagpuputol na kung tawagin sa mga aglaw, ayan, magandang paraan po yan para yung inyong mother plant na napagtaniman ng inyong mother, yung pinakampuno niya guys, ayan, mas mabilis siyang magkakaroon ng mga panibagong suhi, ayan. Tapos guys, yung mga pinutol ko namang yan, ayan, pauugatin ko po yan para maitanim ko sila ng panibago. Ayan siya guys. Gayon po yung aking gagawin para mas gumanda pa yung aking mga aglonema. Kasi guys, grabe yung ano, yung gawa ng bagyo ba, naghang-aran yung aking halaman. Ayan, tingnan nyo naman ang nangyari sa kanya. Grabe yung kanyang pagkahapay. Ayan, natanggal na. Ayan siya guys, hindi ko pa siya pinuputol pero natanggal na siya sa kanyang pagkakakabit dun sa kanyang puno. Sa sobra kasi guys, lakas ng hangin. Ayan, tingnan nyo naman, para ng letter C yung aglaw ko. Yan yung nangyari sa kanya sa sobrang lakas ng bagyo. Ayan guys, kaya yung mga pinagkat ko guys na mga aglaw, ayan, tinatanggal ko yung kanilang mga lumang dahon sa ibaba. Para mas maganda naman siyang tingnan, para mawala yung mga luma, tsaka yung mga medyo mapapangit ng dahon. Kaya ayan, tinatanggal ko sila guys. Tsaka guys, ayan, mayroon ako dyan naka-ready na Tupperware na meron siyang tubig. Ayan, dyan ko ilalagay yung mga aglaw na aking kinat. Gagawin ko guys, dyan ko sila pauugatin. Ayan, isa-isa ko na siya dyan ilalagay para umugat po sila. Wala po ako dyan ibang inilagay sa aking Tupperware na lagayan kung hindi tubig lamang. Ayan. At isa-isa ko na nga po silang inilalagay. Pero syempre, sinasalansan ko sila para mas maganda naman po silang tingnan. Ayan. Iniisa-isa ko talaga sila guys ilagay kasi kapag bigla mo sila dyan ilagay, yung medyo maliliit na aglaw, ayan, baka hindi umabot dun sa tubig. Ayan, kaya kailangan talaga nakaayos sila ng lagay para magkasya rin sila guys. Ayan, para isa lang yung akin gagamitin na lagayan na pagpapaugatan sa kanila. Ayan, ayan nga guys, may huling maliit. Ayan, isuksok ko na lang siya dyan sa tabing yan. At ayan na nga po siya guys, na ano ko na siya, nalagay ko na siya sa tubig. Ayan. Kung mapansin ninyo, hindi ko pinuno ng tubig yung Tupperware. Kasi kapag pinuno ko yan, ay baka naman magkarulusaw na yung katawan ng aking aglonema. Kaya dapat hindi masyadong madami yung tubig na ating ilalagay kapag tayo magpapaugat sa kanila. Ayan. Sakto lang yung aking tubig na yan na inilagay dyan. Ayan, tingnan nyo naman, ang ganda nan, di ba? Ang gandang tingnan kapag yung kulay ng mga dahon ay iba't iba. Para ka nang may colorful na naka-based. Ayan.
And ayan nga guys, medyo alis muna ako. Kukuha ako ng isa pang aglaw kasi guys, may naisip ako na isa pang, oh my God, ayan, may patalastas. Umalis lang ako saglit, may sumayaw-sayaw na dyan. Ayan, patalastas muna tayo. <laughs> At ayan na nga guys, nakabalik na ako. Nagkuha lang ako ng aglaw. Kasi nga guys, naisip ko itong aglaw na rin na ito ay humapay gawa ng hangin. So ayan, kaya naisipan kong isama na siya sa mga ika-cut ko na aglaw para makasama na siya dyan sa aking mga puputulin at pauugatin na mga mother plant. So ayan guys, kaya ayan, pinakat ko na siya at tatanggalin ko lang din yung mga kanyang mga dahon-dahon dyan na dumi sa paso. At yung mga lumang dahon sa aking naputol na aglaw, ayan, syempre, kailangan natin tanggalin yan para naman syempre maganda naman yung klase ng ating papaugatin. Ayan. At ayan nga guys, ang dami kong nakat na mga aglaw. Ayan yung mga aglaw guys na nagkaharapay gawa ng bagyo. Ayan sila. Kasi guys, yung iba ko naman mga aglaw ay hindi naman sila masyadong humapay ba. Tsaka medyo okay pa naman yung kanilang pwesto sa paso. So, hindi ko na sila isinama. Ayan lang talaga guys yung mga napili kong aglaw na hindi na maganda yung pwesto sa pagkakatanim nila. Kaya naisipan kong anuhin na sila, i-cut para naman mas gumanda pa sila. At saka ang purpose na rin yun guys, papabalikin natin yung ganda ng aking aglonema. At isa pa guys, ay mas mabilis na dadami ang suhi ng aking mga pinagputulan. Ayan. Maganda rin po yung way kung gusto ninyong paramihin na ang suhi ng inyong aglaw. At ayan nga guys, ayan, ang dami kong mga natanggal na dahon dyan sa aking aglaw. Ayan yung mga tinanggal kong mga lumang dahon. Tsaka yung iba dyan ay mga may mga damage na. Ayan, ayan, ang dami kong mga naputulan guys. At ayan nga po ang aking mga halaman. Kung mapansin ninyo, ayan, nangangalat sila guys. Kasi nga yung mga naandun sa salayan dun, ayan, hinahakot namin ng mga anak ko para maisilong ko dito sa part na hindi sila maiinitan. So, ayan nga guys, yung aking plan today na i-ano ko sila, yung mga halaman ko dyan na yung madadirect sa init ay isisilong ko sila din sa aking garahe, na garahe ng tricycle guys. So, ang mangyayari guys, lahat ng halaman ko dyan na maiinitan ay hahakutin ko yan ngayon. So, ayan nga guys, yung iba dyan na mga patungan wala ng halaman kasi nga po, naano ko na yan, nahakot ko na yan kanina isa-isa. So, ayan guys, ang dami pang natira at ang dami pang mga nakahambalang na mga barabasura. So, ayan guys, hindi ko pa yan na ano, nalinis. Kasi man po, sa sobrang dami bang linisin, ayan, hindi ko na matapos linisin. So, ayan.
Napakarami pa guys. Kaya ngayong araw, ayan, buti na lang yung anak ko at tinutulungan akong maghakot. Ayan, naghahakot siya ng halaman. Buti na lamang guys. At ayan pa ang aking bunso, tumutulong sa mami, humahakot din ng halaman. Ayan guys, buti na lang at ako'y may katulong. Kaya lang sakit sa likod kang magparahakot ng mga paso ba. Ayan, dun namin guys inilalagay sa ano, dun sa may garahe na yun guys, kasi dun mayroong bubong. So ayan, hindi dyan masunog yung aking mga halaman. Ayan, dyan inilalagay ng aking mga anak ang mga halaman guys. Ayan, yung ilan sa mga halaman naming nahakot. Tapos yung iba guys ay nangangalat pa dyan sa ano, sa lupa. Ayan, iisa-isahin namin yan. At ayan nga guys, dyan mag-e-end ang aking vlog today. Ayan, ang dami ko pa ditong tapusin. So, bye-bye!